Okay, good morning mga Lodi. Ayun, maaga na mga Lods oh. Oh, sumikat ng araw. Pero hindi pa ako magta-travel pa uwi mga Lods. Dahil ang huli ko gabi, dalawang malaki lang. Tsaka mga matambaka. Pupunta pa ako doon sa ano, sa laot. Doon, sa nasa eight miles galing dito. Sa spot na ito mga Lods, yung pupuntahan ko. Nasa eight miles pa yung travel ko. Try ko kung magkain yung ano, yung isdang pula, yung mga kuntol tawag sa amin, o kaya lambo. O tawag na iba, ruby snapper. Malalim yung spot na yung mga Lods, kaya try ko ulit pupuntahan yung pinagkawilan ko nakaraan. Sana makadali pa. Ito rin nahuli ko ngayon, oh. Kita ko lang yung huli ko ngayon mga Lods. Matambaka, tsaka ano lang, dalawang pirasong maya. Sa box, so. <laughs> Nakakulit pa para matagal matunaw ang ice. Yan, oh. Okay. Matambaka ko siguro mga Lodi, nasa tatlong kilo lang yan. Tapos itong ano, maya-maya. Dalawa. Dalawang malaki. Pero ano nito mga Lods? Nasa dalawang kilo lang rin ito. Ang isa nito. Ito kalaki. Yan ang isa sa ilalim, oh. Yun. Travel muna ako pala out. Punta doon. Yun. Sa bandang silangan dito sa amin. Sana makaswerte pa, matagdagan yung huli para may pambiling bigas. <laughs> Maliban sa pambigas-bigas, may pang-araw na pangailangan. Kaya mga Lods, sabay-bay lang. Sana may maswerte pang biyaya. Travel muna ako. Dito naman tayo sa spot ulit na ngayon mga Lods. May mga bangka pala nangangawil dito. Yan o, bangka sa unahan. Isa pa may parating, di ko alam kung mangangawil din yan. Lagyan mo ng pamain. Pain ko pusit. Sana makaswerte. Hindi lang sana malakas masyado ang current dito mga Lods para kahit papaano makaswerte yung biyaya. Paano dahil ako dahil malalim yung spot na ito. Hey, unang area. Ubos na naman ito mga Lods, laman ito. Sigurado na naman. Kaunti na lang, hindi pa magsadsad. Kaunti na lang. Ubos na naman mga Lodi. Dugtong tayo, dugtong. Ubos. Uy. Dugtong ulit. Pang-prepare na ako pandugtong. Isang nylon ko.
Yun oh. Okay. Lalim talaga. Unang huli nito mga lods. May huli na. Nakadali na rin. Kinagatan na rin. Oh, kalahati na nahila ko. Mabilis na masyado talaga ang anod. Kailangan talaga diskarte mga lodi para makapagpasadsad ng kawil sa ilalim. Maagos saka yung may hangin. Di bali, basta makasadsad lang. Tiyak makakahuli ng isda. Malamang ruby snapper ito mga lods. O tawag sa amin kontol. Kaya lambo. Medyo magaan na. Malapit na. So, haba talaga mga lods. Oh. Lalim. Malalim yung spot. Pero malapit na ito mga lodi. Hindi ko pa matanaw mga lods ah. Ayan na. Tanaw na. Mga lodi oh. Oh, parang dalawa. Dalawa nga mga lods. Dalawa. Oh. <laughs> Dalawa. Small, small size lang pero dalawa. Oh, fish on. <laughs> Talaga. Ayos na ayos ang spot talaga nito mga lodi. Kahit na hindi gaano malalaki. At least meron. Oh, fish on. Ebidensya. Ganda ng pagkasabit. <laughs> Lunok na lunok. Yan, maganda mga pangain. Walang kawala. Kahit, kahit na mayroon tanggalin, basta walang kawala. Okay. Goods. Oh.
So mga lods. Wow, malakas-lakas ng mga lodi ah. Lumalaban. Medyo malaki ito mga lodi. Lumalaban siya eh. Yung pangalawang huli ko. Pangalawang kumagat. Lakas oh. Medyo malaki ito mga lods. Lumalaban siya. Good size ito, good size. Yung masarap sa pakiramdam nila yung mga lodi oh. Lumalaban. Pauli ka lang. Ah, lakas. Medyo malakas na mga lods. Mahaba na nahila ko. Malapit na ito sa taas. Sumama ka lang. Ikaw matanaw mga lods. Medyo malalim pa pala. Ba matanaw. Nagpabigat na na siya mga lodi. Yun, tanaw na mga lodi oh. Yun, hanggang puti-puti na. Isang piraso. Good size nga mga lodi, good size. <laughs> Sarap sa pakiramdam. Oh, sa mga lods oh. Good size. Ayos. Wow, mapalag-palag. Wala pa palag-palag mga lodi. Up, up, up. Okay, fish on. Good size oh. Ayos, ayos. Fish on. Ah, palag-palag. Eh, damihan mo dyan. Damihan mo. Dalawa yung kumagat mga lods, pinasabitan yung isa. Yung mga lodi, on travel na ako pa uwi. Tanghali na. Ayan oh. Mamaya na lang sa tabi mga lods, update ko kayo sa ano, sa nahuli ko ngayon. Doon ko na ipapakita, nakalagay sa box. Oh. Travel na ang mangingisda. Yun talaga. Tabi lang mga lodi, pandar mo na akong makina.
Nakakaramdam na rin ako ng gutom. <laughs> Okay, tara, let's go! So ayun mga lods, ito lang ang nasurting na huli niyong lingkod. Oh. Ito ko ako kagabi, maya-maya dalawa. Sa control. Yan, bago ibang matambaka. Ito mga lodi, ang tawag sa inyo ito mga lods. Oh. Isda na to. Masarap ang ihaw. Pang ihaw lang gusto ko sa kanya nito mga lods. Okay, ilan po. Maraming salamat.